Oke. Okay. tuh <laughs> Tuh. Apa? Ini nomor 3 ya. Oh, nomor 3, nomor 3. Oh, nomor 3. Oh, hey, isa pak? Oh. Oh, nomor 4. Asa nomor 4? Nomor 4.

Ano yung nang six sa dalawa? mo mong titignan. Oh, titignan. titignan. Hmm, one, two, mm. three, ah. four. Ang oh, galing <laughs> nga. Ang ah, Ano ba? Masa ng five. Masa ng five. Ay, Mali. Ah. taob oh, mo. Oh, ta ah. One, Man. two, mm. uh, Mali. Ah, no, okay o. lang may 'yan. Ano 'yan ikaw? Mali. Mai-mai. Mai-mai ka, mai-mai. Ito, ito nga 'yung dragon. May pre, may fries ah. Ano 'yung fries? French fries. French fries. Ano oh, 'yung oh, Open. Oh, yes. ako, right? ako naman. 1 2 3 4 5 Eight, nine. Galing na na eh! ayun, din. Kung saan nang ganyan. Ako ganyan. Yun ang okay. number ano. Yun know. o. Oh, yun na si nanay. The price ko. Ah. Okay, ang mga. na sa'yo na. Galingan mo na. Good job. Oh. Good, job. Good, job. Good, job. Good, job. Good job. Okay.

O, oh, ikaw naman. Anong game ba yan? Memory game. Memory game. O, ah, isipin? O, oh, isipin. Okay. Memory game okay. niya. O, oh, number one, may may. O, sige, ito na mo. Okay, close mo. Iyan na mo, open mo. Scared ba siya? One. Okay, next. Ano pa? Ah, o, wait, ito mo. Wait, ito mo. oh, next. Ano pa? Oh, number three. Ikaw mag-isip kung Ito? saan. Ito. Ito? <laughs> Sige, open mo, open mo kung yan. Scared ba siya? Sige, open mo. Correct. O, oh, correct pala. O, oh, memory. O, oh, four. number four. Number four. Nice. O, oh, five. Kasan number five dyan? oh, ayun, isipin mo. Kung saan lang five? Five. number five. Isipin mo yung five. Ito. Isipin mo yung number five. Ito. Isipin mo yung pag. Okay. Dito, dito, dito. Ayan. hindi Ano, ano to? Open mo, sige, open mo. Open mo. Correct. Correct. Okay. <laughs> oh, number, oh, next six, number six, number six. Ito. Ito. Okay. Okay. Ito. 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 ka! Open! Open mo! Correct? <laughs> Good job! Good job! Okay. Oh, seven! Seven! Oh. <laughs> no! Ito! Wag ituruan! Yes! Open! Yes! Yeah! <laughs> <And then, laughs> oh, isa na lang. lang yes. Okay. Ay, open, try. Open, open, try. Oh. Oh. <laughs> yeah. <laughs> oh, tandaan nyo na kung nasaan ha. Oh, ko lang ha. Ako lang. Okay.